Nangako sina V P Jojo Binay at Davao City Mayor Rody Duterte na proprotekta ng mga miyembro ng media kapag nahalal na Pangulo. Si Digong magtatayo raw ng special courts para tugunan ang mga kaso kaugnay ng media killings. Ito raw ang sagot ng alkalde sa hamon ng uh, National Press Club sa mga kandidato na magkaroon ng posisyon laban sa pagpatay sa mga mamamahayag. Habang si Binay naman gagawa ng executive order para ipatupad ang People's Ownership of Government Information o POGI Bill, ilang bersyon dati ng Senado ng F O I, na layong tulungan ang media at publiko na mangalap ng impormasyon mula sa gobyerno. Bago ito, muling pinaalala ni PNoy sa media ang responsibilidad nito sa darating na eleksyon.
Media, and perhaps especially print media, has a special role to play before, during, and after our elections. This alone reflects the magnitude of your responsibility to wider society, to disseminate information instead of speculation, to foster higher levels of discourse instead of becoming a rumor mill, to empower citizenries and nations instead of tearing them down.
Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Joel Egco, ang Pangulo ng National Press Club or N P C. Good morning, Joel.
Hello, good morning, Ed.
Uh, Bok, una sa lahat, uh, uh, sige Bok, Bok, una sa lahat, reaksyon mo dun sa pahiwatig ni PNoy na ilang miyembro raw ng media ang nagpapakalat ng maling balita tungkol sa mga kandidato sa eleksyon.
Oo, good morning po sa, uh, sa inyo.
Ano tingin mo doon?
<laughs> Ah, alam mo, hindi naman ito yung unang pagkakataon na na sinabi ni PNoy yan eh. Diba? Ilang beses ng uh, sa mga speeches niya nung nakaraan, uh, nandyan yung uh, negativism, et cetera, na, na tayo yung bias, no? Uh, na, hindi naman lahat, pero kumbaga yung mga rant niyang ganyan ay ano, na, na, ano na tayo, eh, nasanay na tayo. So, kulang na lang, i-impeach niya tayo. Eh. <laughs> So, di ba yung, kumbaga eh, uh, eh, mula naman ang ano, pagka, pagka hindi niya gusto yung mga balita, lagi naman siya nagre-reklamo ng ganyan. So, uh, I find it, of course, uh, uh, unfair naman yon, no?
Hmm.
Kumbaga, uh, kumbaga, hindi, hindi maganda, hindi, hindi talaga maganda.
Hmm, parang almost every year meron siyang uh, banat sa media pagdating sa responsibilidad. Totoo naman na may responsibilidad pero parang medyo seasonal ang kanyang pagbanat sa media.
Yes.
Bok, Bok, ito nabanggit, uh, nabanggit ng Pangulo yung sinasabi niyang uh, papel ng media sa darating na eleksyon.
Yes. Oo. Kumbaga,
Ikaw, ano sa palagay mo ang papel na ito?
well, of course, uh, napakalaki ang papel ng media dito sa darating na election. Kasi napakahalaga nitong election din, no? Uh, ito yung uh, backbone ng ating demokrasya. So napaka-crucial ng ating papel dahil tayo yung uh, bubusisi eh, tayo yung kikilatis dun sa mga uh, kandidato na dapat siyang maupo, no, sa sa ating gobyerno. So uh, that, uh, very important, very crucial ang, ang role ng media dito sa, sa darating na halalan.
Mm. Bok, also something very familiar, ah, ilang presidentiables na ang nangako na tutugunan ng issue ng media killings at uh, impunity sa bansa. I suppose you hear this kind of a promise every other every six years pag may <laughs> kandida- may kampanya for the presidency. You've heard it in uh, twenty oh four, you've heard it in nineteen ninety-eight, and so on down the line.
Yes, sir.
Ikaw, ano masasabi mo rito? Parang lahat nangangako na ganito eh.
<clears throat> Exactly. So, kaya uh, ngayon, eh, eto no, so before pa sila manalo, so challenge natin sila. Na ngayon pa lang, i-lay down na nila yung kanilang uh, cards, i-lay down kung yung kanilang programa, kung meron man, no? At uh, hinamon natin sila, uh, ibunyag na ngayon pa lang kung ano ang kanilang uh, stand yan sa issue ng media killings, saka sa culture of impunity. At nang sa ganon, if ever na palarin, sino man sa kanila, ito yung malinaw na pwede nating singilin sa kanila. So tayo naman ay uh, natutuwa.
Hmm.
Tumugon nga yung dalawa, at least, to, uh, at least uh, dalawa dun sa mga hinamon nating presidential boys dun sa, sa issue nga na to. Uh, kasi ayaw natin mangyari yung, ayan, nabanggit mo nga, mo, ilang taon na o ilang termino na nagdaan, nadinig natin sila na puro pangakong ganun. So, tapos na itong termino ni, ni PNoy. Pero tingnan mo natin kung ano nangyari. Wala rin. In fact, eh, medyo lumala pa nga yung numero ng media killings during this time.
Maraming salamat. Yan po si Joel Egco, ang uh, Pangulo ng National Press Club o yung N P C.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.